Ito na po yung pinaka-final coat po ng Gilder Acrylic Apple Candy Tone Red. Bali, 4 coats po ang ginawa ko. Nag-i-interval lang po tayo o plus off ng mga 1 hour pataas. Kasi mas gusto po ng acrylic type ay tuyong-tuyo na po siya bago mag-coat para hindi po malambot ang kanyang pagkatuyo. Bago ko po muna ito in-applyan ng Candy Tone Red, nag-apply po muna ako ng undercoat. Kasi ang Apple Candy Tone Red dapat may undercoat po, no? Ito ang ginamit ko pong undercoat ay Gilder Acrylic Sparkle Irid. Pwede rin po tayong gumamit ng silver. So, ayan. So, ito po ay aking didikitan ng sticker. Nakatuyo na po ito magdamag. So, sa pagdidikit po ng sticker, let's say, dito po tayo magdidikit, kabilaan. Salatin lang po muna natin yung surface niya kung smooth. Pag may nahipo po kayong maligasgas o konting bootleg, pasadahan po natin ito ng lihang 1,000 grit. Kahit hindi na po wet sanding, tatanggalin lang po natin yung magaspang. Pero kung makinis naman po at smooth, wag na po natin lihain. Dikitan na po natin ng sticker. Then, pagkadikit po ng sticker, dahil nga po itatop coat natin na nasa ilalim po yung sticker, medyo maselan po. So, dito po, gagamit po ako ng top coat na gawa po ng Gilder. Acrylic type lang din po. So, mga 3 coats po. Naidikit na po yung sticker. Binugahan na po natin ng Gilder Acrylic Top Coat Clear. First coat, then patuyuin po natin mabuti. Then second coat, medyo makapal na. Medyo pasadahan po natin ng lihang 1,000 grit pag ito po ay nakatuyo na. Para matanggal po yung medyo talas ng kanto. Pero alalay lang po kasi baka masugat ang pang sticker dahil manipis pa po yung 2 coats. Then pag okay na po, no, naliha na po, nalinis na po natin, bugahan na po natin ng full coat ng top coat clear, acrylic, no? Para medyo makapal na. Then pasadahan po natin ulit ng lihang 1,000 grit pagkatuyo po. Then, di ba ang acrylic type po ay hindi gasoline resistant? Tama po. So ngayon, bakit po muna ako gumamit ng acrylic type na top coat clear? Kasi po para maliha. Para maging smooth po yung sticker, hindi masalat po yung mga edge. Kasi alam nyo po ba ang pagkakaiba ng acrylic top coat clear sa urethane top coat clear? Hindi po maselan ibuga ang acrylic. Kung i-compare po natin ito sa urethane na sobrang selan. Ang urethane type po kasi two-component system. Meron pong inihahalong catalyst dito. Kapag ito po ay ibinuga natin, mas gusto po ng urethane type na maiksi lang po yung oras pag tayo po ay nag-recoat. 10 to 15 minutes po na Plus off or interval, pwede na po natin siyang i-recoat. Kung i-compare po natin sa acrylic, na mas maganda po sa kanya ay tuyong-tuyo, at least 1 hour pataas bago tayo mag-recoat. So ngayon, ito ngayon ang problema. Pag urethane type po ang ginamit natin dito, let's say may sticker, binugahan na po ng first coat. Then, after 10 to 15 minutes, nag-recoat po tayo ulit. So, nagkaroon po ng bootleg o magaspang. At yung mga edge po niyang sticker ay hindi magiging smooth. So, hindi naman natin pwedeng patungan ulit kagad ito ng urethane type kasi hindi po mawawala yung bootleg at yung kanto ng sticker hindi po magiging smooth. Kailangan po talaga ay patuyuin munang mabuti yung top coat clear. Papasadaan po ito ng lihang 1,000 grit para maging smooth. So ngayon, ito na ngayon ang nagiging problema kapag urethane top coat clear ang ating ginamit. Napatuyo po natin ng matagal kasi nga po ay niliha. So yun po, pag in-apply na po natin ng top coat clear na urethane, may tendency po na magkaroon po ng reaction or kulo o yung kulubot. Makikita nyo may mga ilang portion. So anong nangyari po, pati po yung sticker ay nadamay na po. Sa akin lang po ito na pamamaraan. Ewan ko kung ginagawa rin to ng ibang mga pintor na nakagaya ko. So ito ay sinesare ko lang po yung idea ko. Let's say, nabugahan nga po ng acrylic top coat clear. Hindi po gas resistant yon. Gas tank po ito, hindi naiwasan na matuluan o maapawan ng gasolina. So, malulusaw po yung acrylic. So, doon na po papasok si urethane top coat clear. A-applyan po natin ulit ito. Let's say, nakatatlong acrylic top coat clear. Another, tatlong top coat clear din na urethane type naman po. Dito ang gagamitin ko po ay Superb 2K Crystal Clear. Ayan, matibay po siya. Gas resistant po siya. So mga tatlong coat din po. Huwag na po natin tangkain lihain pa. Just in case na nagkaroon ng gaspang. No, bootleg. Patuyin lang po natin ng mga 1 week. Then, i-buffing na lang po natin. At least, hindi po siya nagkaroon ng kulo. Hindi na po natin magagawang i-flow coat. Kasi nga po, ayaw po ng urethane type na pinatatagal ang tuyo bago i-retop coat. So, malinaw po yan. No? Lilihain ko po muna ng banayad. Kung may butlik po, then didikitan ko na po ng printable sticker decals. Ito po yung sticker na aking gagamitin. So, yan, ilalapat ko na po ito. So, may pamamaraan po sa pagkakabit ng sticker na kahit hindi na natin gamitan pa ng tubig na may shampoo. So, ito pa, panoorin nyo po.
So ayan, 1,000 grit po ang ginamit kong sandpaper. Aangatin lang po natin yung dulo ng sticker. Then iwasan po natin na mahawakan ng ating daliri or maglinis po muna tayo ng ating daliri bago natin angatin yung sticker. Kasi baka mawala po yung magandang dikit niya pag inilapat na natin sa ating didikitan. So ayan po, magtanggal lang po tayo ng mga kapraso lang po, no? Siguro mga 1 to 2 inches lamang. Then gugupitin po natin yung ating papel na inangat. Ayan po, gugupitin po natin yan. Then, pagkagupit po, itama lang po natin sa ating pagdidikitan at pagsigurado na po na ayos na, saka po natin ilapat yung sticker. Sa paglalapat po ng sticker, no, siguraduhin lang po natin na wala siyang bubbles. Kung magkaroon ng bubbles, angatin lang po natin ng dahan-dahan at saka po natin ilapat ulit.
So ayan, wala pong bubbles at siguradong dikit na dikit po yan kasi wala na po siyang shampoo. So yung kabila naman po. After pong mailapat ang sticker kabilaan, no, sa gas tank, ito po ay bubugahan ko ng Gilder Acrylic Top Coat Clear. Kaya po acrylic muna ang gagamitin kong top coat clear kasi may sticker po siya. Pwede po nating lihain yung top coat clear na acrylic pag ito yung tuyo-tuyo na. Kung i-compare po natin ito sa urethane type na top coat clear, medyo masaya lang po eh, no? Kapag pinatuyo po natin yung urethane type na top coat clear at niliha, then kapag in-apply po natin ito ng urethane top coat clear ulit, may tendency po na ito ay magkaroon ng reaction o kumulo o yung magkaroon ng wrinkles po, no? Hindi po katulad ito ng acrylic type na hindi po maselan.
Pagkabuga po natin ng clear, ng acrylic, patuyuin natin maigi, pwede po natin siyang lihain. Then pagka ni-recoat po natin ulit ng top coat clear, ay hindi po siya nagkakaroon ng reaction. Ito ay isang pamamaraan lang po para mailapat lang po natin na maganda yung sticker. Kasi kapag binugahan po natin ng top coat clear ang sticker, ay yung pinakakanto po ng mga sticker ay medyo umaangat po yan or matalas. At the same time, kung magkaroon din po ng mga bootleg ay maliliha po natin. Kasi ang urethane type po ay maselang po eh. Continuous po dapat ang buga sa kanya. 10 to 15 minutes plus off lang o interval, dapat i-recoat na natin. Kapag ito po ay pinagtagal natin ang pagre-recoat, yun nga po ay may tendency po na magkaroon po ng kulo o kulubot. So kaya dito, diskarte lang po ang ginawa ko. Acrylic top coat clear muna ang ginamit para mailapat ko po ng maganda yung sticker. Then dahil hindi nga po gas resistant ang Gilder acrylic top coat clear, papatungan ko po ulit ito ng urethane top coat clear. Mga 3 coats din po para maging gas resistant. Yun, pwede na po hindi lihain yun kasi ay maganda na po ang lapat ng sticker. Sa pagbubuga po ng first coat ng Gilder acrylic top coat clear, ay huwag natin kagad kakapalan o aapurahin ang buga, no? Palalapatin lang po muna natin para maiwasan po yung pinholes o yung butas-butas na parang butas ng buwan. So, dito po sa acrylic type na top coat clear, kailangan pag nagbuga po tayo, mainit ang panahon. Or kung meron po tayong hair blower, iset lang po natin sa mainit ng hangin or heat gun. Pasadahan lang po natin, no, ng hangin na mainit, huwag nating pakatutukan at baka naman masunog at magkaroon ng bubbles. So, kasi ang acrylic type po na top coat clear, kapag ibinuga po natin ng malamig ang panahon, ito po ay namumuti. Kaya minsan, ang ginagawa po naming mga pintor, hinahaluan pa namin ito ng acrylic glue. Ang acrylic glue kasi, siya yung nagpapatagal matuyo. Kaya hindi po siya namumuti, no? Ang acrylic type po na top coat clear ay madali pong matuyo. Kapag napalapot pa nga po yung timpla nito, ito po ay nagsasapot-sapot. Kaya ang mixing ratio po nito ay 1:2. Ibig sabihin po ng 1:2, 1 part po ng acrylic top coat clear at 2 parts po ng acrylic thinner o urethane thinner. Mas maganda po kasi ang acrylic type ay medyo malagnaw. So ingat lang po sa pagbubuga dahil nga sa sobrang lagnaw ay pwede po siyang lumuwa o umulas, no, o umagos.
Sa pagsa-second coat po ng acrylic top coat clear, pwede na po natin itong i-semi full coat. Medyo makapal po sa first coat. Basta tatandaan nyo lang po para hindi po mamuti ang acrylic top coat clear, magbuga po tayo ng mainit ang panahon. Kundi man po, gumamit po tayo ng hair blower na nakaset po sa mainit ang hangin or pwede ring heat gun. Papasadahan lang po natin para uminit po yung ating binubugahan. After pong mai-second coat ang acrylic top coat, patuyuin lang po natin mabuti ito. Then lihain po natin ng, ayan, 1,000 grit na liha. Wet sanding po. Then sa pagliliha po, aalalayan lang po natin ang pagliliha. Kailangan po yung ating liha ay parang halos nakapatong lang po, no? Huwag po nating ipe-press mabuti ng ating mga daliri. Baka po kasi masugatan. Lalo po yung mga kanto, madali pong matalupan po yan. Baka lumabas po yung primer o yung silver o yung sparkle irid. Kapag ang lilihay naman natin ay sa portion, no, na may sticker, alalay din po yan, lalo dyan sa mga kanto ng sticker. May tendency pong matalupan po yung print, no? Pwedeng magalusan yung print ng sticker. So, papangit po. So, alalay din po yan dahil hindi pa naman ganun kakapalan dahil second coat lang po, no? O two coats pa lang. So, alalay lang din po, no? Yan ay ang purpose po niya, kaya nililiha para yung sticker ay mawala po yung talas ng kanto ng sticker. Matalas po yun eh, no? At the same time, siyempre, para mawala rin po kung meron mga butlig-butlig. So, ayan, after po maliha, linisin mabuti, then patuyuin, then ipa-final coat na po ito ng acrylic top coat clear. Full coat po, no? Medyo makapal na. Then, pagka full coat, maaari patuyuin na po natin magdamagan ulit, no? At kinabukasan, papasadaan po natin ito ulit ng liha para mas lalong gumanda ang lapat ng sticker. Hindi po ganong masalat ng daliri. So then, pag okay na po, no, naliha na, nalinis, bubuga na po natin ito ng urethane top coat clear. Mga 3 coats po o higit pa para ma-achieve po natin yung kanyang ganda at kintab. Ang urethane top coat clear po, no, ay bagay po sa gas tank yan dahil yan po ay gas resistant.
Ito po yung pinaka-final coat po ng Gilder Acrylic Top Coat Clear. Nakatatlong coat sa po to, hindi ko na lang po naipakita sa video yung pangatlong coat. So ito po ay pinasadaan ko na rin po ng liha. Yan, kung mapapansin nyo, no? Pinasadaan ko po ito ng lihang 1000 grit wet sanding. Then nilinis, then pinatuyo. So ngayon po ay papatungan ko na po ito ng urethane top coat clear. Ang gagamitin ko po ay ito po, Superb Crystal Clear 2K Top Coat Clear. Ayan, Superb Gloss Finish I Grade Urethane 2K Clear. Excellent. Chemical resistance. Ito po yung pinaka hardener niya. Ayan, Superb Crystal Clear Hardener. So sa iba po, catalyst ang tawag. Sa kanya hardener. Ano po? So ang ratio po niyan ay, so ang mixing ratio po niyan ay, ayan, 3:1:1. Ibig sabihin, 3 parts po nito, ito, crystal clear, at 1 part po nitong hardener, at 1 part po ng thinner. Ito po ang gamit kong kalimitan thinner, Ansal Urethane Thinner. So, ayan po ang laman niyan. Hindi po siya puno. Kaya kung mapapansin nyo, no? Hindi yata ganong kita, no? Basta hindi po siya puno, no? Kulang po yan. Mga hanggang dito lang po yan. Kasi ang kabuuan po niyan, para maging 1 quart, ere po, pag isinalin po natin ito, 1/4 liter po ito, eh, no? Bali, 1 part po nito. So, 3 parts plus 1 part. Ibig sabihin, 300% plus 100%, magiging 400%. So, ayan po. Po laman niya, clear din po yan. Ayan po yung hardener. So, dito po ako magtitimpla. So, magtitimpla lang ako ng para lang po dun sa pinaka-gas tank, pati yung dalawang side cover. So, kung 3:1:1, so, tatlong layer po, no? 1, 2, 3. Hanggang dito po yung clear. 1, hanggang dito naman po yung hardener. At 1 ulit para sa thinner naman.
So, ayan po, bali, ayan, kung nakikita nyo, 3 parts na po, no? So, ito yung 1 part, sasali ko na po. So, hanggang dito po siya. Hanggang dyan. So, ayun po, no? Tama na ba? So, lalagyan ko po naman ng urethane thinner hanggang dito po. So, ito po ang gamit kong urethane thinner, no? Ansal. Sinalin ko lang po dito sa lagay ng hipik. Kasi maganda po yung takip niya. So, bali, 1 part din po, no? Bali, hanggang dito po siya. Ito, 3 parts ng clear, 1 part ng hardener, 1 part ng thinner. So, hanggang dito po siya. So, ayan po. Bali, 3:1:1. So, haluin ko po muna. Ayan, miscoat lang po muna ginawa kong buga. Pakakapitin lang po muna natin. Baka kasi magkaroon siya ng pinholes kapag binigla kaagad natin ang kapal. So, mga 5 minutes po, no? Pwede na po nating i-semi-full coat.